Natuwa nga itong maraming fans nang gawin ito ni LeBron James sa kanila. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin itong si Victor Wembanyama. Dahil sa matchup nga nila kahapon against sa Miami Heat ay meron nga siyang poster dunk na talaga namang maraming nagpahanga sa maraming NBA fans at pati na nga rin sa mismong player na kanyang dinakdakan na walang iba kung hindi si Thomas Bryant. Dahil sa courtside video ngang ito mga idol, sa video clip na ito ay kitang kita na talagang dinakdakan ni Victor Wembanyama si Thomas Bryant at walang palag. And then mga idol, matapos nga niyan ay nagulat itong si Thomas Bryant. Napamura nga mga idol at hindi nga maintindihan ang nangyari. Kumbaga naisip niya paano nahidakdak yon ni Victor Wembanyama. Tingnan natin ito. So mukha ngang first time na na-experience ni Thomas Bryant itong ganitong klaseng player sa kanyang buong basketball career. Dahil sa heat of the moment mga idol ay hindi pa nga rin mapigilan ni Thomas Bryant na siya'y magulat sa ginawa ni Wemby. At ngayon naman ay pag-usapan nga natin itong si LeBron James pati na rin ang mga fans na natuwa nga sa ginawa niya. Well mga idol, may video clip kasi once again kung saan itong mga Lakers fans ay sabay-sabay ngang tinawag si LeBron James mula nga sa malayong upuan nila. At nagulat nga sila mga idol nang gawin ito ni LeBron James, natuwa sila. Panoorin natin.
Number 0, Jalen Hood-Schifino. And number 21,
And well mga idol, komento nga ng maraming NBA fans, abay sobrang grabe naman daw itong vision ni LeBron James. Kahit malayo na itong mga fans ay nakita pa nga rin at kumaway nga sa kanila na nagdulot nga ng pagkatuwa ng mga Lakers fans na ito. And actually mga idol, netong mga nakaraang taon ay may nag-viral din na video clip na ganyan kung saan mas malayo pa nga itong mga fans pero nakita pa rin sila ni LeBron James. Panoorin natin ito. So kahit from the nosebleed seats mga idol ay kitang kita ni LeBron James. Abot pa yan ang kanyang vision at parang buong arena yata ay nakikita niya. And maybe that explains mga idol kung bakit ang ganda rin ng vision nga neto ni LeBron James on the court. Anyways mga idol, yan nga ang ikinatuwa netong mga Lakers fans na ito. Hindi lamang sila nakanood ng basketball game, abay napansin pa talaga neto ni LeBron.